Ano, G? nine hundred thousand one week.
Ano bibenta mo na mo ng gano'n ng bigla-bigla?
Ah. No, ano?
Sige.
Wait. Sir Joffrey. Hello?
Kamusta?
Ay. Hello, Sir Joffrey?
Eh,
Ay, Sir Joffrey!
hello, yeah, rinig mo ako? Malinaw?
Opo, opo.
Oo, oh, medyo, ano, sorry, naabala ba kita? Kasi ano lang to, very quick lang sana.
Eh.
Kasi,
Hello? Sir, sir, sir. Nawawala. Hello, hello, sir.
eh, ito, oh, malinaw ba?
Hi po. Opo, opo.
Malinaw?
Opo, malinaw na.
Okay na, okay na, hindi na. Ito nga kasi, ano, medyo urgent kasi itong project na to.
Wow, gusto ko yan, racket.
Eh, oo. Oo, sorry kasi talaga yung, yung ano kasi, dalawa kasi yung pinagpipilian dito. And yung isa kasi, medyo malayo-layo kasi yung ano, yung panggagalingan niya sa, sa province pa. So ngayon, ikaw yung pinaka-pinipitch ko dito sa project na to.
Opo. Opo.
Ang hinahanap kasi nila is medyo, alam mo na, medyo nasa ano na, mga legal age na.
Opo.
Oo. So actually, I was trying to uh, collab with Viva Max kasi.
Viva?
Oo, Viva Max yung kausap ng kliyente. Ngayon, nung pinakita ko yung profile mo kasi, ah, in fairness naman, nagustuhan nila yung, yung profile mo sa TikTok mo and yung mga aura mo, yung mga galaw mo sa camera and all that. So talagang naging interested sila.
Opo, opo.
So basically, ah, kung okay sa'yo sana, ah, one, one week lang naman yung shooting natin dito sa bandang ano.
Opo.
Actually, Q C lang yung shooting, malapit lang sa'yo, kaya nga pinupush talaga kita for this.
Wow. Sir, ano po yung Viva Max?
Oo.
Siya po yung mga kumakanta, Viva?
Hindi, Viva, ano yung Viva, Viva Music hindi. Ito kasi si Viva Max yung parang sa mga film, yung mga parang indie-indie film na gano'n.
Okay.
Ito yun.
Ay, may mga bed scene?
Oo, mga gano'n, be.
Oh my God.
Mga gano'n. Pero, pero, bitch, wait lang, makinig ka muna. Huwag ka malima kasi.
Okay, okay, okay.
Ano kasi, be, yung T F kasi talagang winner talaga yung T F rin. One week lang to ha, saglit lang.
Ah.
Kumbaga yung scene mo lang dito is parang medyo uh, mahalik-halikan ka lang dito sa leeg ng konti. Tapos mga ganun lang naman. Pero wala namang parang penetration na mangyayari. Parang penetration na mangyayari. So, more on mga konting ano lang po, parang pencil ng konti lang, pero eight hundred thousand yung T F.
Bed scene? Wait po, sir, kasi matanda na po ako. Hindi na po ako po pwede dito. Nanay na ako.
Be, ito nga yung, ito nga yung inaano ko kasi, kaya nga din nagustuhan ka ng kliyente kasi yung, yung aura mo nga is parang swak siya dun sa character na pinoportray nung ano, nung, nung film itself. Ang gusto kasi nila yung medyo hot mama yung datingan.
Okay po.
Yung, oo, so, mga, so pumasok ka na sa ano, qualification ngayon, pinapa, pinapa-approve ko kasi yung budget and approve naman yung eight hundred thousand mo na T F for one week.
eight hundred thousand.
Oo, eight hundred So ngayon, nagpatong ako ng one hundred thousand doon kasi kaya kailangan matuloy ito. Eh, kailangan, kailangan, so nine hundred k yung total na, na net ano natin.
Okay. Wow. One week! One week, nine hundred thousand!
One week lang to. Oo, yes. So ang mangyayari lang, sabi ko nga sa'yo, medyo ang gusto kasi ni client sa Vivamax is medyo ah, legal age tapos talagang matured role kasi ang gagawin ko dito. Kaya talagang medyo ano lang naman, sinabi lang sa akin na medyo may konting ah, kissing scene lang sa leeg, tapos medyo papakita lang ng konti yung puwet mo lang naman.
Ito na?
Yun lang.
Oh, shucks. Wait po.
Tapos, ah, oo.
Sige, wait. Wait po. Wait lang po. Kasi di mo po pwedeng ano, sir, um, parang, parang dim lang siya or shadow lang, gano'n. Pag, pag ganun po, go ako.
Ay, hindi. Ay, sige, ipapaano ko yung ganyang scene. Pero sige, pwede naman na gano'n. Pero baka lang kasi if ever na hindi pumayag sa ganyang senaryo. So sana, i-go mo na kasi sayang naman. Kahit ano, ano lang naman, parang ano lang yun, makinis naman yung puwet mo for sure.
Wait, yung asawa ko kasi.
Kaya, oo.
Wait po. Um.
Saka hindi naman masyadong kita yung face mo dito. Medyo ano naman siya, naka parang silhouette naman yung face.
Oh, hindi kita face. Okay.
Oo, silhouette naman yung ano mo, parang gano'n. Pero ang pinakamalinaw lang nakikita sa bandang angulo daw, pag bumaba na is yung mismong butt mo daw.
Okay, okay.
Kasi syempre, yun ang inaano nila talagang pinoportray.
Okay.
Dapat talaga maano yung mga viewers, ay shit, may nangyayaring something, parang gano'n ang gusto nila.
Okay. Wow.
Mm.
Grabe yan, ah.
Oh, pero friend, ano ka ba naman? nine hundred thousand for one week dapat, tapos gano'n lang naman yung ano, eksena.
nine hundred thousand.
Oo. Kasi pag go kayo dito, pirmahan ko na yung kontrata on your behalf para ano, mapa-deposit na, fifty percent deposit yan, oo.
Wow! Oh my gosh. Okay. Ah, sir, wait lang po. Um, actually, nasa harap ko yung mga anak ko. Mag-uusap lang po kami, tapos po, call po kita.
Ay, sorry, andun ba sila?
Ah, di, okay lang po, okay lang po. Kasi kailangan din po nila malaman to.
Sorry, baka narinig nila yung mga ano, kakahiya na may mga ano, requirements na hiningi ko sa'yo. Diyos ko, sorry na.
Hindi, okay lang po. Um, call po kita, sir. Usap lang po kami. Sige, thank you, thank you.
Ah, sige, sige. O, sure ka ha, pag balikan mo ako, sayang kasi yung ano, pera, friend.
Apo, apo.
Mamaya, mo na lang.
Apo, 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 apo. Sige po.
Ah, balikan mo ko, tawagin mo ako agad.
Sir, thank you. Ako yung naisip mo. Thank you po.
Ano, mano ka ba? Ano ba, ikaw ba naman? Diyos ko, baka ng parang others.
Sige, sige po, sir. Thank you, thank you. Call po kita agad. Usap lang po kami.
Sige, thank you ah. Sa- O, call mo ako agad. Sige, salamat.
Opo, opo. Thank you po.
Nahihilo ako. <laughs>
Ako din, parang tumaas yung dugo ko. Saglit. One week, nine hundred thousand.
No, huwag niyo akong paki. <laughs>
Oo.
So, ano?
Nauna na ko gaano kumain mo.
<laughs>
Ayaw, ayaw kitang, ayaw kitang makitang ganon. <laughs> Ang inosente mo pa naman.
Anak, one week, nine hundred thousand.
One week nine hundred thousand. Ang tanong, si Jeffrey ba papayag? Kahit, kahit pumayag pa kami, ang tanong si Jeffrey papayag.
Oo, di mo papayag.
Hindi papayag si Jeffrey. Huwag mo tawagan ngayon! Marinig pa ng mga katrabaho niya! Isipin mo, isipin mo, isipin mo, may kumalat yung video.
Nahihilo ako ah. Hmm. Baka baka matiwalag pa tayo lahat.
Ha?
Matulog ka.
Sige na.
Forget na, forget nine hundred thousand singko. Sobrang delikado ng mga ganyan-ganyan.
Ang inosente mo pa naman! Ang linis-linis mo pa naman.
five hundred sa akin, four hundred thousand sa'yo. Ay, umiiyak si Pepe.
Sige. Sir, sige!
<laughs> Umiiyak si Pepe. Huwag mo ganyan yung kapatid mo. <laughs>
Hindi, ayaw, eh, na ano kasi ako eh, nandidiri ako eh.
Na, one hundred thousand na lang, one million na yun.
Di ba pin- pinatungan niya pa ng ano? Eh.
Hindi mo kayang isipin ka na nakabalik ka tapos may kasama kang iba. Gusto ko.
Yes.
Na, ayoko nang may humawak. No, no, tapos.
Ayoko na isipin to. Ang sakit sa utak.
Ah, nandidiri ako.
Ako din. English.
Salamin nga ako. Bagay ba ako sa...
Ayoko isipin to, ma. Tumigil ka na. Huwag ka na pumayag kung...
<laughs> Stop!
Tama?
Wait lang, tatawagan natin si Sir Joffrey. Wait lang.
No! Caviar muna kasi mawalan ako ng gana kumain.
Hindi, wait lang.
Tama.
Para si Sir Joffrey.
Uh,
Sir Joff! Uh, say hi ka muna sa mga anak ko. Ito si Sir Joff, ayan.
Hello po.
Okay naman po kay Fayen. <laughs>
Pumayag na, pumayag, pumayag sila.
Pumayag ba si Pepe? Ay, sabihin mo na go. Payag na.
Anong go?
<laughs>
Sir Jeff, ay Sir Jeff. <laughs> Umiiyak na si Pepe. Sabihin na natin. Sabihin natin. Sabihin na. Umiiyak na siya, umiiyak na. It's a prank!
Sa ulo?
It's a prank! <laughs> Kaya doon yung mga kapera.
No!
Ay, sila. Ayan, sila yung camera.
Tapos nakapatay, no? Sure ka?
Sir Joe, thank you so much! Thank you so much! Thank you so much!
So, ayan guys, grabe ang tawa ko. Sana nag-enjoy kayo sa prank ko sa mga anak ko. Hindi nila alam na dito yung camera. So, ayan, syempre, dapat hindi kita yung camera. Ayan, ang gamit ko ay... Ayan, kunin mo, boy. Hmm. Yan ang gamit ko.
Aray ko, ang init!
Ang init?
Napasyo ako, ang init!
Naka-record sana? <laughs> Ayan. Ano mas ano masasabi mo sa prank ni Mama?
Ay, hindi ata naka-record.
Ano, Faye?
hindi ko naisip ito prank. Kasi akala ko sinabi niya, it's a prank. Akala ko ano, pinapaano na lang kami. Hindi ko naisip ito prank.
Ako, ramdam ko na eh.
Totoo ba?
<laughs> Oo.
Eh. Guys, sa prank natin sila. Grabe. Thank you po, Sir Joffrey. Grabe. Next time ulit ha. Sabi ko, ikaw talaga yung perfect dito sa prank ko na to eh. Sobrang perfect talaga ikaw dito. Napakagaling mo kasi idol kita sa pagsasalita.
Sakto yung tawag eh.
So, kapani-paniwala talaga pag ikaw. So, thank you po.
Sakto yung tawag.